Magandang hapon po mga kababayan. Ito pong muli ang inyong kaibigan, Sultana de Manila. Ang topic ko po ngayon ay itong panukala ni Senator Raffy Tulfo tungkol sa mga vloggers. Na ayon po sa kanya, kailangan daw magkaroon ng kapisanan ng mga vloggers nang sa ganon ay nare-regulate, nakokontrol, at may nagpopulis sa mga pagko-content, mga actions, mga mga ginagawa ng mga vloggers sa kani-kanilang mga channel. Ngayon, ano po, what is my take on this? Okay naman po sana yung idea na magkaroon ng isang uh, grupo, asosasyon ang mga vloggers. Itong uh, kapisanan or kape-sanan. <laughs> Pero, di ba po nagkaroon na rin ng ganyan nung right after the election? Di ba meron dyan eh yung, yung mga Malacanang vloggers, uh, yung gustong i, uh, gustong payagan, papasukin ng Malacanang, Palasyo Malacanang, itong mga ilang mga vloggers para mag, uh, mag-cover ng mga activities, news, news gathering dyan sa Malacanang, just like the mainstream media. Nagkaroon po ng isang uh, organization actually, yung U V I P. U V I P, Union of Vloggers of the Philippines, na supposed to be headed by the most uh, famous of vloggers in our country, yung si, di ba si Coach Jarrett nga yata dapat ang leader noon, and then yung si Sangkay Janjan and uh, some others, mga, mga sikat. Pero ano nangyari? Di ba nagkagulo-gulo sila? At nagkaroon ng mga subgroupings, nagkanya-kanyang grupo, at tapos mayroon ng mga reklamo, mayroon ng mga siraan, nagkaroon na ng uh, yung tinatawag na ensaymada vloggers, mga ganon-ganon. Na ang tingin ko po, sa, sa sektor ng mga vloggers, tila po yata mahirap silang, although I'm one of them, pero parang napakahirap i-organize. Kasi parang nandoon yung mga uh, sapawan siguro, yabangan, ewan ko, bakit sila nagkagulo? At bakit hindi natuloy? It was nipped in the bud, <laughs> kumbaga. Hindi pa sumisikat na laos na. Ganon. So, paano mong i-organize ang vloggers? Kasi, aminin natin, although merong mga matitinong vloggers, mga former uh, mainstream media, media men, matitino, alam yung mga, mga, mga ethical standards. Ako, I'm not a, I am not a journalist by profession. Pero siyempre, common sense na mayroong mga do's and don'ts in every, in every activity, whatever that is. At saka, unang-una, wala daw, kesyo, um, this supposed kapisanan ng mga vloggers is supposed to police the vloggers themselves. Sus, ewan na, maaasahan mo bang ipulis ang kapwa mo vlogger? Kung ikaw mismo magpupulis, ay siyang dapat pulisin. Tsaka for me, meron akong nagpupulis. Kaya nga po, pag tayo ay mag-o-open na magki-create ng isang channel, di ba may mga rules and regulations to be followed ng uh, social media companies like Facebook and YouTube and, uh, and other SOCMED? There are rules and regulations already. Di ba? To regulate, to police. Na kapag when you violated one of those rules, the rules, eh pwede ka ngang madisiplina or matanggal ang iyong channel, di ba? Just like what happened to, to other vloggers, especially to the S M N I, di ba? Hindi natin kailangan, Mariosep, Pwede siguro yan sa mainstream media kasi iba-ibang kumpanya sila. But we vloggers, we are under one company. YouTube. YouTubers are under YouTube. YouTube laws, rules and regulations that we must follow. Kasi kung hindi, di ba? We are not free to do what we want. Di ba? May mga, ano itong sinasabi ni Senator Tulfo na inayunan din ng ilang vloggers na maganda ito, yung may magre-regulate, magpupulis. We don't need that anymore. Kasi nire-regulate na tayo ng ating boss, si YouTube mismo. In case of YouTube, si Facebook. Di ba? At depende kung saang social media ka nagpo-post. Ang Facebook nga mismo, napakahigpit, di ba? Hindi ka basta-basta pwedeng mag, mag-post na kung ano-anong magustuhan mo. May mga rules. Even inside YouTube, may mga sub-rules pa rin sa mga sub, uh, ano ba yun? Sa loob na na mismo ng YouTube, di ba yung sa, sa Facebook yung Reels, sa YouTube yung Shorts, uh, na parang TikTok. May rules pa rin yun na separate from the regular uh, YouTube contents. O kaya ano sinasabi na itong, itong panukala po na ito ni, ni Raffy Tulfo. Actually, matagal na niyang binanggit yan sa Senado. Isa lang naman po kasi ang tinutumbok niya eh, kalaban niya eh. Di ba? Ang gusto lang naman niyang patahimikin, si Attorney Libayan. Kasi pinupuna siya lagi. Ayaw niyang punain. Gusto niya, sige lang siya sa gusto niyang mga, gusto niyang gawin, gusto niyang sabihin, yung pambastos diyan sa, sa, sa Senado ng mga resource persons, yung pag-grandstanding niya, pagbibida. Gusto niya, walang pumupuna kasi yun ang gusto niya. Oh. Porke binabati ko siya ni, ni Attorney Libayan, ni Batas Natin, alam ko siya ang tinatarget ni Raffy Tulfo. Sige nga, subukan nyo nga.
Susunod niya na tatargetin yan si Attorney Claire. Actually, hindi lang naman sila, lahat yata na yung mga, may kilala pa ako na isang lawyer vlogger, sino ba yung pangalan nun? Yung babae, isa rin na, siyempre mga lawyers nga sila eh. Sila kasi may mga rules, mga legal aspects na kailangang sundin natin. Hindi yung basta gagawa ka na lang ng kung ano-anong gusto mong gawin. Just like what Tulfo is doing. O dahil pinupuna siya, nababatikos, ayan, gusto niya, porque senador siya eh, kaya niyang gumawa ng batas. Tingnan natin. Sige nga. Ayunan ka kaya ng mga ibang senador? Ewan ah. Kailangan, sa eleksyon, kailangan nyo rin ng mga vloggers. Isa lang, isang sikat na vlogger ang kilala ko na todo himod dyan kay Tulfo. Yung, wag ko na ngang sabihin, kapwa vlogger ko naman yun eh. Kilala nyo yun, sigurado. So yun po. I don't think this panukala will prosper. Kasi, siyempre, pagbubutuhan pa naman nila yan eh. Para sa akin nga po talaga, ang purpose niya dyan sa panukalang yan ay para tigilan na siya ni Attorney Libayan. He is not after all vloggers or any other vlogger, but Attorney Libayan only. Di ba? Ewan. Abogado pa? Ang gagawan mo ng ganyan, eh maraming alam yan na, di ba? May alam sa batas eh. Paano mo pagbabawalan ng isang mamayan na magsalita? Well, hindi naman sa lahat gusto niyang sabihin, pero, di ba? Primarily, we have that right. Di ba? Freedom of speech, freedom of the press, and all other freedoms. So, yun lang po mga, mga kababayan at uh, Yun po, gusto ko lang na gusto ko lang na ihayag ang uh, opinion ko with regard to that panukala of Senator Tulfo. So hanggang dito na lamang po at uh, see you in my next topic. Okay? Thank you and thank you for watching and uh, follow me in my next vlog. Okay? Peace.